Steam tayo, nag-steam na ako ng tilapia.
Luya.
Ito na yan.
Yan, luto na yan. Tapos, inilagay ko na sa plato.
Steam na.
Pagkatapos yan, yan.
Ito ay steam na tilapia with
Linagyan ko ng um, sibuyas na marami.
luya, maraming luya sa loob at saka sa labas.
Yan. Maraming sibuyas.
Then, sibuyas. At saka
Luto na yan guys.
paminta,
Tapos paminta, kunting bitchin,
kunting bitsin, konti lang.
saka nag-init ako ng mantika. Nag-init ako guys ng mantika.
Tsaka,
Napaso pa ako. Yung
ay, mainit! Ay!
ibubuhos ko dyan.
Kaya.
Yan. Yan. Nung una kasi maliit lang. Frying pan, walang hawakan. Linipat ko sa kawali ay mantika yan guys. Lagyan ng mantika na kumukulo para maluto ang sibuyas. Tapos, kukuha ako ng toyo pa isa-isa. Toyo, ayan pala ang toyo. Hinahanap ko, paikot-ikot ako. Toyo. Ayan, toyo guys. This is my favorite. Para hindi malansa, kailangan ang daming luya. Marami yan guys, luya. Nalaglag lang dun sa ano, pag-steam ko. Nandoon na naman sa